Nagkaroon nga ng malakihang protesta ang mga Polish people sa buong Poland nitong mga nakaraang araw. Ang tanong, ligtas pa ba ang Filipino community dito sa Poland? So by the way, ako si Edrian at welcome back dito sa aking channel. So kaya nagkaroon ng malakihang protest dahil nga sa ayaw ng mga local people dito talaga ng sitwasyon na nangyayari sa ibang part ng Europe katulad ng Sweden, ng France, ng Norway at ng iba pang part ng Europe. Dahil nga sa ayaw ng mga local people dito or ng mga namumuno, especially government, na ayaw nila ng illegal. Kasi diyan nagmumula kasi yung mga kaguluhan sa mga illegal migrant, especially pag nakapasok yung mga Muslim people dito sa bansa nila kasi sobrang dami. Hindi naman yung mga taga Middle East lang na Muslim, iba-iba yan. So sobrang dami niyan, sila yung gumagawa ng kaguluhan sa Germany, kung nababalitaan ninyo, sa Norway, sa Sweden, sa France, sa Italy, sa UK, at sa iba pang part ng Europe, mga kababayan. So talagang sila yung punot dulo ng kaguluhan sa Europe. So yan yung iniiwasan ng Poland. Kaya nagkaroon ng one day protest ang mga Polish people para kalampagin ang gobyerno nila na huwag pahintulutang makapasok yung mga illegal migrant dito sa Poland. So yan lang naman yung mga main issue kaya nagkaroon ng malakihang protesta noong mga nakaraang araw. So talagang topic yan at issue yan sa mga iba't ibang TV network, sa iba't ibang platform ng social media. So makikita nyo yan kung nandito kayo sa Europe or sa European countries, mga kababayan. Kaya't huwag kayong mag-alala kung legal yung pagstay nyo dito sa Poland, ay hindi naman kayo maapektuhan yan. Ang tinatapik or talagang papatamaan lang ng mga nagpoprotesta na yan ay yung mga illegal. Ano, ayaw talaga nila dito ang illegal, mga kababayan. Kaya't mag-iingat din kayo, ano, mag-iingat din kayo, especially sa culture nila. So, kinakailangan nating i-respect yung culture nila kasi nandito tayo sa bansa nila, ano. So, sabi ko nga sa inyo, Polish is Polish. Eh. So, bansa nila ito. Kahit mangyari ito sa bansa natin, ay poprotektahan din natin yung bansa natin. Ano? So, masyado silang conservative sa kanilang culture at sa kanilang religious. Kaya kung nadidinig ninyo yung malakihang protesta na yan, so makikita ninyo yan sa iba't ibang platform ng social media or malaking TV network dito sa Poland or sa ibang Europe countries. So, yan yung main topic. So, kaya't huwag kayong mag-alala, especially yung mga may apply papunta ng Poland, yung nangangarap makapasok dito sa Poland, basta legal yung way, yung pagpasok nyo dito sa Poland, ay tanggap naman kayo dito, ano. At welcome pa rin naman yung mga Filipino workers dito sa Poland, especially Asian. So, wini-welcome naman nila. Hindi naman kayo dito maapektuhan sa ganyang sitwasyon dahil ang talagang pinupunta lang niyan or talagang pinapatamaan lang ng mga local people, kaya sila nagpo-protesta ay ang mga illegal, especially yung pagpupush ng Germany papunta dito sa Poland, yung mga illegal migrant ng Germany. Ano, gusto kasi nila ditong itapon sa Poland. Kaya nagwewelga or nag-aalma or umaalma ang mga local people dito sa Poland na huwag tanggapin, huwag patuloyin, lagyan ng checkpoint ang border. Kumbaga kinakalampag ang mga police, ang mga government official dito sa Poland, mga kababayan. Kaya kung makikita nyo sa mga news yung malakihang protesta, ano, napakalaking ano yon, mga pagpuprotesta ng mga local people nung mga nakaraang araw. So hindi lang isang araw yon, kundi tumagal din ng siguro patuloy pa yon hanggang sa ngayon, hanggang end of this month. Ano, yan yung nababalitaan ko sa iba kong mga kaibigan. At syempre bilang isang OFW dito sa Poland, nag-iingat din ako kasi apektado rin ako niyan, especially mga supporters ng football club yung mga nagpo-protesta. So pag nakakita yan mga yan ng mga foreigner na Alam nyo yan, kumbaga kakaiba sa kanilang itsura or sa kanilang paningin. So especially during night, ano, pag pauwi ka na pagkatapos ng trabaho, okay na kailangan mo talaga ring mag-ingat sa ngayon, ano, sa ngayon dahil nagkakaroon talaga ng protesta at nag-aalma yung mga local people. At dahil na rin kasi sa mga pangyayari na nagkakaroon kasi ng mga bad records yung mga foreigner dito sa Poland, katulad ng sex abuse, ng killing. So hindi naman mga Asian yung gumagawa, kung hindi mga ibang lahi din, ano, katulad ng mga Georgian, ng mga Latin American. So nagkakaroon sila ng bad records dito sa Poland. Kaya nag-aalma yung mga local people dito. Talagang gigilitan nila yan, ano? Talagang pagtutulungan nila yan once na makita nila yung mga gumagawa ng ganyang kaguluhan dito sa bansa nila. Kasi yung mga grupo ng mga football club dito, yung mga supporter ng football club or yung underground kung tawagin dito, talagang gugulpihin kayo niyan, ano, kasi grupo yung mga yan, kumbaga unity or fraternity kung tawagin sa atin. Kaya mag-iingat tayo dito sa Poland sa mga kilos natin, sa pagsasalita. So kinakailangan lang nating irespeto yung paniniwala nila at yung kultura nila dito, ano. So kinakailangan din nating irespeto yung surrounding, yung cleanliness, yung pakikisama natin sa mga local people. Magpasalamat tayo kasi tinanggap nila tayo dito para magkaroon ng trabaho, and magpasalamat tayo kasi kahit papaano ay malinis, safe pa rin yung Poland. Pinoprotektahan nila sa mga bad people hanggang sa ngayon. Kaya nagkakaroon ng malakihang protesta hanggang sa ngayon, ano, mga kababayan. Kaya magpatuloy lang kayo kung may mga plano kayong pumunta dito sa Poland para magtrabaho. Huwag kayong maapektuhan, huwag kayong magpadala sa mga issue na ganito. Kasi itong mga issue ng pagpuprotesta about sa mga migrant ay para sa mga illegal na migrant lamang. Especially kung ikaw ay Muslim at gusto mong makapasok ng Poland ng walang dokumento, so hindi ka po pwede dito sa Poland. Sisipain ka nila dito or papatalsikin or i-deport ka agad once na mahuli ka. So yan lamang naman yung gustong kong iparating sa inyo mga kababayan sa video na to. So para naman maging aware yung mga mahal kong kababayan, especially yung mga nangangarap pa lang na makapasok dito sa Poland at nagnanais na Magtrabaho at maging isang tourist sa iba't ibang part ng European countries. Ano, magtiyaga lamang kayo at magagawa nyo yan dito sa Poland. Ano. So bilang isang OFW dito for 5 years, nagagawa ko yan kahit papaano, nakakapag-save ako ng pera. So nagta-travel kung may extra na pera. And respeto lang yung kailangan dito sa Poland para tumagal at tiyaga, mga kababayan ko. Kasi kung wala kayong respeto at tiyaga dito sa Poland, so hindi kayo tatagal dito. So maniwala kayo sa akin kasi pinapag-aralan ko kung paano makisalamuha sa mga local people dito sa Poland, syempre. Ano. So by the way, ay maraming maraming salamat nga pala sa suporta ng mga kababayan ko, especially sa aking mga videos dito sa aking YouTube channel at sa iba kong social media account. So maraming maraming salamat, mga kababayan, at magkita-kita tayo syempre sa mga susunod kong videos, live, posts sa iba't ibang social media platform ko. So ako si Edrian at isa akong OFW dito sa Poland na nagbibigay sa inyo ng tips kung paano tumagal, makapagtrabaho dito sa Poland at mag-enjoy syempre. So maraming maraming salamat once again and thank you.